Kaya ito mo, 3K. Ayos yan, 3K. <laughs> Magaganda items ko ngayon. Good item ako ngayon. Tulungan mo ako mag-pack. Tapos, kapag ka hinanap ni boss yun, huwag mo isusumbong.
Ah, ayoko, ayoko.
Ha? Okay, live na ba to mga B? Hi mga B! Namiss ko kayo. Ngayon ay may mga nakuha tayong items sa fresh from stock to. Kaka-restock lang natin. Simulan na natin. Sige, 550 viewers, game na tayo. Sige. Sige, may mga palaro ako sa mga lucky share natin. Sige, sige. Sige, 50 share, 50 viewers. Sige, kahit 10 viewers, game na to. Game na to. Magaganda mga items ko, B, ngayon. Magaganda to, B. B, ready ka na, ha? Magaganda items ko ngayon. Good item ako ngayon. Good item to, game na. Game na. Sige, type game. Game na. Na-miss po kita na live sell. Ah, I love you. Sige, game na tayo. Game na tayo. Okay, mga B. Dito tayo sa first item natin. Ito yung scarf ni Sadness saka yung wig. Ayan, o. Kay Sadness to eh. Yan, yung salamin ho, not for sale kasi akin ho talaga to. Dito tayo sa hair wig ni Sadness, saka sa scarf niya, yung ginaganon. Pero ho, pwede ho itong kung anong trip nyo gawin, no? Pwede ho duyan to kung kasya kayo. Sabit nyo sa puno. Pwede ho. Pwede din hong kumot. Yan, pag kasya ho kayo dyan, pwede nyo gawin kumot. Kung ano ang trip nyo, ha? Parang dati lang, wala akong pake kung ano gagawin nyo. Ah, dito ho tayo sa Sadness Drip. 20K lang ho. 20K lang ho. 20K. Yours, madam! Kasi may tumawad pa 19K eh, oh. 19K. Tinawaran mo pa, boss. Nakuha na tuloy. Okay, pa-SS na lang po, Sadness Drip. Yours, madam! Thank you, thank you, thank you. Thank you po. Next item, pa-next na lang po, pa-next na lang. Okay, next tayo. Wait lang, pa-SS muna natin kay madam. Yours, madam, 20K, Sadness Drip. Thank you, boss, madam. Thank you, thank you, thank you. Okay, next tayo. Ito, medyo mailap to, gar. Medyo nahirapan ako kunin to eh. Kasi medyo hirap pinasok mo ano eh. Pinasok ko kasi yung karte eh. Kinuha ko lang te. Medyo nahirapan ako dito kaya ito lang na-score ko. Dito tayo sa necktie ni Angry. Dito tayo sa necktie ni Angry. Yan o. Yan o, pwede ho siyang necktie. Siyempre, necktie ho ito. At kung paano pa ho trip nyo. <coughs> Pwede rin ho ito panakal sa makulit nyo ano. Joke lang. Bawal ho yun. Okay, kung ano ho trip nyo gawin. Basta necktie ho ito. Okay, dito ho sa necktie ni Angry. Yan, model ko ho. Necktie ni Angry. 10K lang ho, 10K. 10K, necktie ni Angry. Yan o. A. A.
Pwede po ba yan? Ano? Ano? Pwede po ba yan isuot ng nakabis? Eh, pwede ho! Necktie nga ho, iri eh. Necktie nga ho, iri eh. Ganyan ho siya kahaba, oh. Pwede ho eh, isuot ito. Pwede ho. Mine, 10K. Oh, yours na, boss! Boss ko! Sige, saan ka nagtatrabaho? Ay, papaship ko ho. Saan ho ba? United Kingdom. Sige ho, basta sagot nyo shipping fee sa inyo na ho. Sa inyo na ho. Boss, oh, paano na lang ako dito? Pa-screenshot na lang ako, 10K yours na, boss. From UK? Okay, okay. Thank you, boss ko. Thank you. Next item po tayo, boss. Medyo pagod na ako. Nakakadalawang item pa lang ako, ah. Okay, dito ho tayo. Sa... Ano na tawag dito? Hindi ko alam tawag dito. Basta damit ho ni Peer. Ito lang din ho yung na-retrieve ko eh. Ito lang yung nakuha ko. Dito ho tayo sa damit ni Peer. Dito ho, 15K na lang ho tayo dito. Murang-mura. Murang-mura ho. Ang tatak niya ay basta may tatak ho siya. 15K ho. Mine, Peer, 15K. Mine, Peer, 15K. Boss, suot mo naman ng maki... Tignan ko ho, boss, kung kasya ah. Wait lang ah. Tignan ko ho kung kasya. Boss, nagmukha akong ano sa akin eh. Nagmukha akong sports bra. Di ho kasya eh, pero dito ho, 15K na lang ho. Oo, hindi ho kasya sa akin eh. Sa akin na yan. Basta ipilit mo isuot. Boss, eto na ho. Eto na ho. Medyo fit lang siya sa akin kasi ho, medyo kalaki ang katawan ko. Pero ho, kasya siguro sa inyo to kung tansya nyo eh kasya sa inyo. Okay, yours na ho. Yours na ho, yours na ho. 15K. 15K. Pa-screenshot na lang ho. Yours, boss. Thank you, thank you, thank you, thank you. Next item po tayo, next item. Okay. Dito ho tayo. Sa dress ni Disgust. Ano, ganda ho niya, no? May bakas pa ho yan ni Disgust. Ayan, no, kung nakikita nyo. Meron lang hong slight issue, may bakas ho ni Disgust. Ayan, no? Kita nyo ho ba? Meron lang konting issue. May mancha-mancha ni Disgust. Dito, medyo mahal ho ako dito kasi worn twice pa lang ho ito. Dito ho, siguro pwede na ho siguro yung 17,000 dito. 17,000. Mine, 18K basta iso. Boss! Susukat ko!
Sige. Sukat lang pala eh. Boss, basta 17K ah. Teka lang ah. Boss, hindi ho kasya eh. Hanggang ganyan lang ho. Pwede naman ho siguro to i-drip na pag ganito. Natatakpan naman ho yung ano eh. Oh. Sige ho, mine nyo na ho. 17K lang ho. Mine 17K. Boss! Sa'yo na po. Sa'yo na ho. Yours na, boss ko. 17K. Pa-SS na lang ho. Thank you, boss. Thank you. Okay, next item tayo. Lima lang ho item ko ngayon eh. Yun lang ho kasi nakuha ko ngayon. Medyo mahirap po kumuha ng stock ngayon kasi pahirapan sa market. Dito ho tayo. Ito ho yung last item natin. Yung dress ni Joy. Yung dress ho ni Joy. Ere ho, medyo hot item ho tayo. Pasensyahan na lang po tayo. Unahan na lang ho tayo kasi po, napakahirap po kuhanin ng stock na to. One of one po ito. Nahirapan ho ako kunin to eh. Dito ho, sa dress ni Joy. Pwede na ho 30 mil dito. Mine Joy, 30 mil. Ganda oh. Ganda oh. Boss, huwag nyo na ipasukat. Kita nyo ho yung laki niyan. Hindi ho kasi sa akin yan. Huwag nyo na ho pilitin. Hindi ho kasi sa akin to. 30 mil. Mine, 29K. Basta hanapin mo yung wig. Sige, boss. Sige, 29K. Deal ho tayo. Hanapin ko yung wig. Hindi ko na ho maisusukat. Pasensya na. Hindi ho kasya sa akin eh. Okay, mine. 29K. Dress ni Joy. Yours na, boss ko. Yours na, yours na. Pa SSD confirm na lang ho. Pa screenshot na lang, boss ko ha. Thank you, thank you. Thank you ho. Thank you ho. Thank you, boss. Salamat. Sold out ho tayo. Salamat ho sa mga bumili. Sa susunod ho ulit nating live selling, no? Kung ano ho makukuldap natin dito, ibebenta ko sa inyo. Thank you, that's all. <laughs> Gusto mo ng extra money? Ha? Gusto mo ng extra money?
Oo. Okay.
Tulungan mo ko mag-pack. Tapos, kapag ka hinanap ni boss yun, huwag mo isusumbong.
Ah, ayoko.
Ha?
Ayoko. Ayoko. Huling ganyan ko. Ako na naman napahamak. Ayoko na.
Ayaw mo?
Huling ganyan ko.
Sige, bahala ka.
Sa iba ka na lang magpaano kaya sa akin.
Sige.
Teka, teka, teka.
Ha? Ayaw mo talaga? Huling tanong na. Alam mo magkano yung makukuha mo?
Subukan na lang. Saan?
Ha?
Saan?
8,000.
Eh, sama na ako dyan.
Sama ka na. Magbago na isip mo. Halika, balot natin. Okay na. Pack na eh. Andito kaya. Ayan o. Ayan siya. Busy, may ginagawa. Bye!
Ano yan?
Tinulungan lang ako ni Kojak.
Ano yan?
Nag-pack lang si Kojak. Bait ng bata mo na yun. Bait!
Ano yan?
Bait! Hindi, may hinahanap lang kasi ko yung...
Ano yan?
Wala pa yung ano ba dyan.
Alin?
Kasi nakita ko lang yung necktie.
Alin? Oh.
Necktie mo, yung suot mo sa ano.
Anger?
Ah, si Enger.
Oh, ano yan?
Ganda nun. Ganda.
Bakit?
Eh, yung polo mo, wala ba?
Bakit? Ba't tinatanong mo?
Hindi eh, na-sold na kasi yung iba.
Ano na-solve?
Nilive ko eh. Ito, nakabalot na nga oh.
Tingnan mo, hindi ka na naman nag-aano dyan eh.
Bibigyan tang belato, 3K. 3K.
Nung ano, nilive mo, pati kubo eh.
3K. Eh, yung kubo, binogus.
Eh, ano yan? Eh, ano yan?
Eh, yung costume nyo. Yung Genger inside out. Sold na. Yung polo, hindi ko nakita yung polo eh. Tulungan niya ako ni Kojak. Huwag mo nga si Kojak ah. Nagbalot lang yung bata. Ako. Akin. Balato mo, 3K. Ayos na, 3K. <laughs>